Hi guys! Ayan, good morning, good morning, good morning pala ngayon guys. Ayan, nagsisimula ng nagpaparamdam to si Bagyong Opong sa amin, dito sa aming tindahan. <laughs> Medyo matumal ngayon guys, kaloka naman talaga tong panahon na to guys. Kasi tignan nyo naman ang panahon for today. Ayan. Medyo maulan tayo ngayon for today. Yan na si Opong, umaragasa na sa amin. Ayan. Nagsisimula na siya guys, si Opong sa amin. So ayan, medyo matumal ngayon for today's video. Pero may tao dyan sa court. May mga nagpa-practice. Pero paano nabibilan tayo ng sigarilyo? <laughs> Yun ang painit nila. So yan. <clears throat> Medyo may ano ngayon guys, maulan. Yan o, naglalagasan na talaga si Opong ngayon. Pero si Opong. Si Opong, ayan. Na nakakaloka naman to guys. Ayan o, medyo ano ngayon guys. Medyo maulan talaga. Ano bang masarap na lutuin ngayon? <laughs> Anyways, ayan. Medyo matumal ngayon for today guys. Anong oras na? Magtatanghalian na naman. So, konti pa lang ang ating benta guys. Wala pa tayong masyadong benta for today. Ayan. Tignan nyo guys yung langit. Napakadilim. Napakadilim ng langit ngayon guys. Ayun, may mga bata makukulit. Naliligo. <laughs> Ayan. Lakas ng ulan guys. Hindi na ako nag-mic kasi para marinig niyo yung ulan. <laughs> Ang tumal ngayon guys. Grabe. Sarap maligo sa ulan guys. Kaya kaliligo ko lang kasi. <laughs> Hey guys, ito pala ang benta ko. <laughs> fifty pesos at tsaka ano pala. Ayan pa lang guys. <laughs> Nakakairita, di ba? Pero okay lang kasi talagang ganun pala. Maaga pa lang naman. Ayan, yan pala ang benta ko guys. Kawawa naman ako. <laughs> So ayan guys. <laughs> For today's video, ayan, di ba nakita nyo konti pa lang benta ko. Binili, ang benta pa lang nun, ano pa lang, kape. <laughs> Nagkakapihan sila ngayon. Maaga-aga pa lang naman. Ano pa lang, eleven twenty-one? Ayan, eleven twenty-one pa lang. So, ayan, patanghali na rin. Sabi namumula yung mukha. <laughs> Ayan guys.
Ay nako, kaliligo ko lang pero parang nainitan pa rin ako. So, ventilador pa ako, no? Hindi talaga ako tipid sa kuryente. <laughs> So anyways, ayan guys. Ang ano, kararating pa lang ni Bagyong Opong. Si Opong ba ang bagyo natin ngayon for today's. Kararating-rating niya lang. Bali kagabi kasi medyo ano siya, medyo ah, uh, umaambon-ambon pa lang siya kagabi. Pero ngayon, ayan, siguro tuloy-tuloy na yung ulan na yan. Sa ibang part talaga, medyo malakas na talaga yung ano, yung ulan. Bumalik nga yung asawa ko kasi <laughs> jacket yung suot niya. <laughs> Hindi daw kinaya. <laughs> Hindi daw kinaya. Kaya nagpalit siya ng kapote. <laughs> Kasi ang lakas daw ng ulan doon banda papunta sa may Star Mall. So yun. Ano ba mabili ngayon sa akin for today's video? <laughs> Ang mabili ngayon sa akin ngayon guys, dito sa akin tindahan, kape. Kahit tanghali na, ayan, kape ang mabili sa akin ngayon, tsaka yelo. Ewan ko bakit mabili pa rin ng yelo kahit na ano, kahit na tag-ulan siya guys. Ma mabili pa rin yung ano, yung yelo. Pero ayan, kape. Kape, mauubusan na ako ng kape guys. <laughs> Bibili na ako ng stick kasi yun ang kadalasan nabili, yung coffee ko. Ayan, yung ano pala, ne, na Nescafe stick at saka yung ano, yung ni ano, Nescafe na original. Yun ang mabili dito sa akin guys. At saka syempre, mabili rin yung oh, tinapay, ubos na kanina. So yun lang ang nabili ko sa, nabili pa lang sa akin. <laughs> Tanghali na guys. Grabe ng ano, ang tumal yata ngayon. Hindi yata makaka one K ngayon. Buti pa kahapon, naka one plus ako kahapon. Kahit na medyo ano na rin kahapon, na ulan-ulan. Kasi pangit naman kasi yung nagpa-practice ka, hindi naman nagbibili. <laughs> Yung bumibili yung mga nagpa-practice dyan, kaloka. So mamaya, hindi ko pa nga alam kung anong gaganuhin ko yung ano, yung ice cream ko. Hindi ko alam kung darating ba siya ngayon for today. Ay nako. Anyways, ayan. Ang ano bang mga mabibili ngayon? Hindi mabili kasi ngayon, yung kahapon. Kaya ay nung isang araw pa ako bumili ng tuyo. Wala na rin, naubos na rin. Ayun na lang, cornstarch na lang yung natira. <laughs> Kasi di ako masyadong bumibili ng tuyo dito guys, kasi hindi ako bumibili ng marami. Kasi nung nakaraan na bumili ako ng marami, na-stock lang siya, namuti na lang yung tuyo. Doon ako nadismaya.
Tapos yung tuyo pa na nabili ko is ano siya, um, parang basa-basa, yun. Mabasa-basa pa ng very light. So yun, yung ano, nangyari. Kaya nadismaya ako ng very light nun. So yun guys, may bumili. <laughs> Ayan na, may bumili ng isang galon na tubig. O, nabentahan ako ng tubig kasi nag himala, bumili sila ng tubig, isang galon. Sinalin na. Pagka galon kasi guys, ang binibili nila, sinasalin ko yun. Pinap- ayokong manghiram ng galon, magpahiram ng galon kasi ginagamit ko yun sa ice tubig. Uh, baka daw, baka kasi malagyan nila ng ano yung ano, yung galon. Malagyan nila ng juice, gano'n, hindi pwede yun. Kaya pag nagbebenta ako ng galon guys, salin siya. <laughs> Sinasalin siya. thirty pesos yun sa akin guys. Pero mas ano talaga ako sa, hindi ko siya talaga, mas, mas, mas ki-, kumikita ako kapag ka hindi ano, kapag ka, gal, ano, sa ice tubig ko siya inano, nilalag, ginagawa. Compare sa yan, yung salad sa akin. Kasi thirty pesos. Limang piso lang tubo ko dun. <laughs> Pero wala lang, basta lang ano, okay lang din naman. Basta lang ano, ah, may, may benta lang din tayo. Pero mas gusto ko pa rin talaga ginagawang ice tubig lang ako. So anyways, ayan, huminto na naman yung bagyo, yung ulan. Hindi ko alam kung anong signal sa amin dito sa Bulacan. Sa iba, ma-ano na talaga guys, kaya ingat-ingat po sa inyo dyan guys. Sa mga lugar na talagang affected na, yung nakikita ko sa mga YouTube na napapanood ko sa balita, talagang bali ano na, yung abot, abot, ano talagang lampas ulo na yung baha. Ingat-ingat po tayo dyan guys. So dito naman sa amin, swerte na lang kami at hindi masyadong kaming bahain dito. Eh, nakakapag-practice pa nga, naglalaro pa nga sila dyan sa court. Ayan. Kahit umulan bumagyo dyan, may nagpa-practice dyan. May tao dyan. Pero depende talaga guys kapag ka inabutan sila ng as in bagyong-bagyo kasi pinapasukan din yung court ng tubig. Kaya yung binabaha din dyan pag sobra-sobra na talaga, yung as in may hangin na kasama. Katulad nung isang araw, may maglalaro sana dyan na ano, na volleyball, hindi na lang nakapaglaro kasi binaha na sila. <laughs> Pumasok na yung tubig dyan sa may court, sa loob. Kahit anong paanong punas nila, tuloy-tuloy yung ulan, tuloy-tuloy yung ano, yung hangin, ang, ang lakas ng hangin guys.
So yun, ano kayang masarap? Nag-iisip na naman ako ngayon kung anong masarap na lulutuin. Ano bang lulutuin natin for today's <laughs> video? <laughs> Yeah, hingi na lang ako kay Sis Eve ng lulutuin ko guys. <laughs> Ayan guys, yung aking update lang tayo for today's video. Ayan. Ayan, makulimlim na naman guys. Oh. Naku, nakakaano naman tong ulap na to guys. Kasi medyo dumidilim. Ala, oo nga oh, medyo dumidilim nga siya guys. Wala kang pasok na ngayon eh. Suspend na kagabi. Kasi nga ano nga, maulan na nga ngayon. Na ano na nga, na, na parating na nga yung bagyo. So yun oh, ala, medyo maano na nga, dumidilim nga siya ng ano, dumidilim siya. Ay, grabe. Sana wag naman yung katulad nung si ano ba yun, yung Nando. Ang lakas talaga ng hangin nun guys. Kagabi, ay nung gabi, grabe. Talagang ano, talagang yung yero din namin sa likod, parang umaano, parang anytime, any moment lilipad. <laughs> Ay, hindi naman daw yun. <laughs> Naka, ano naman daw, nakatali naman daw. Pero kakatakot kasi yung ano niya, yung tunog ng, di ba, tunog ng bubong. Nakakatakot. Parang gruk, gruk, gumagano. <laughs> So yan, nagkwentuhan lang tayo for today's video guys. So, thank you, thank you guys. Ayan. Um, baka mamaya, mamimili na naman ako mamaya kasi wala na akong kape. Kape talaga guys yung mabili ngayon for today. At saka, ayun, tinapay, tas mga tubig, bottled water. Ayan, wala na rin akong tubig. Ewan ko lang kung darating yung ano, pinadeliver ko na ice cream. Kasi wala na ako ice cream guys, kasi ice cream din guys. <laughs> Kahapon, nung is-, kahapon, ikisingit ko na sa kwento. Ayan. May bumili ng ice cream galon-galon. Kaya, ayun, napa-order ako ng very light sa, ano, sa pinagde-deliveran ko ng ice cream. So anyways, ayun. <laughs> Kaya nagkabenta ako ng one plus kahapon. Masaya-saya na yun. Pero ngayon, ewan ko kung makakabenta ako ng one plus kasi, tingnan nyo naman yung panahon. Sana nga na mag, hindi naman masyadong bumibili yung itong mga nagpa-practice na to. <laughs> Ayun lang, yung tubig lang, tapos wala na. Masaya sana kung di na sila bumili ng tubig na lang sana binili. Malamig pa. <laughs> So anyways, ayan, nagkwentuhan lang tayo guys for, uh, updated sa aming kay sa panahon, ayan, kay Opong, ayan, Opong na bagyo. Ayan, keep safe everyone. Thank you, thank you for watching. Ayan. Bye. Ingat-ingat po tayo guys sa panahon ngayon. Ayan, bawal magkasakit. Ayan, thank you, thank you so much po at keep safe everyone. Bye-bye.